Yon, good morning! Another rainy morning mga buddy. Maiba naman tayo ng pag-usapan mga buddy. Alam nyo gayon nangyari kahapon. E di State of the Nation's Address ng ating uh, Pangulo, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. So, ayun, uh, hindi naman tayo nakapanood kasi nasa biyahe rin tayo. Pero may mahalaga ding naganap kagawa, kahapon, ano? Dahil itinaon sa kanyang SONA itong paglabas ng video na di umano ay humihitit siya ng polvoron or sumisinghot siya ng polvoron. Alam niyo na kung ano yung polvoron na yun mga buddy. So napanood ko rin, kumalat din ito talaga sa social media, no? Uh, may isang grupo na nagpakalat nito at yung uh, isang political vlogger ang uh, naglabas din. So nung napanood ko, abay kamukha nga mga buddy. Pero kung kayo ang tatanungin, ito pag-usapan natin to, no? I-comment ninyo. Kung kayo ang tatanungin, kung napanood ninyo yung video na yon, na kung saan eh parang nakaupo siya, then uh, may hawak siyang isang plastic na may puting uh, substance, no? So, ano sa palagay ninyo? Totoo ba yung video na yon? Uh, ito ba ay legit? Kasi ang sinasabi eh two thousand twelve pa ata yun eh. Kaya medyo bata-bata pa doon si uh, P B B M. Ayon ha, ayon doon sa naglabas, no? Ayon doon sa mga lumabas na impormasyon. Pero yun ang tanong eh. Siyempre, maniniwala ba kayo na ito ay uh, ginawa? Although mayroon na tayong nadidinig and napapanood na mga akusasyon laban sa kanya kahit noong panahon pa ni Pangulong Duterte. Pero ang tanong ay kung totoo ba yung mga akusasyon na yon sa kanya at yung video na yon. Sinasabi nila na ito ay isang, may nabasa rin kasi tayong isang post na sinasabi na ito ay isang uh, deepfake uh, image, no? Tapos merong isang post din na nakita tayo nag, uh, kumbaga parang may, may gumawa talaga nung uh, senaryo na yon, then ipinatong yung mukha ni P B B M. Yun ang hindi natin alam kung totoo ba ito o gawa-gawa lang. Pero kung kayo ang tatanungin mga buddy, ah, total, ito malaking issue rin to kasi presidente ng Pilipinas, di ba? Ah, totoo ba kaya itong ah, video na to? Ano ang inyong opinion dito?